Nag-decide nga pala akong mag-aalaga uli ako ng baboy. Saktong-sakto, binuksan ko yung alkansya ko pambayad. Wala naman akong paggagamitan kaya bibili na kami ng baboy. Maganda rin kasi mag-alaga ng baboy para kang nag-iipon. Yan na nga pala yung naipon ko, dadagdagan ko na lang. Bago nga kami bumili ng baboy, nilinis ko muna tong kulungan. Napakadumi at mabaho, manok kasi yung nakakulong. Ginamitan na nga namin ni Papa ng power spray dahil napakadikit ng tae ng manok. Yun, nalinis na nga namin, hindi mawala yung mabahong amoy. Kaya nilagyan namin ng sabon para bumango-bango. Pupunta na nga pala namin nagbebenta ng baboy. Medyo malapit nga lang pala to sa bahay namin. Titignan nga pala namin kung magaganda at malulusog. Yung biik nga pala bibili namin, bale 10 pataas. Ayoko kasing bumili ng biik na hindi magkakapatid dahil nag-aaway-away sila. Nandito na nga pala kami sa nagbebenta ng baboy. Ayun na nga pala yung mga kulig. Bale, 13 pieces nga pala lahat. Ayun nga pala yung mommy pig nila. Nakita nga namin magaganda at malulusog. Kaya bibili na namin yan. Babalikan nga pala namin yan sa hapon. Mainit kasi kung kukunin namin ng tanghali. Ayan na nga, hapon na nga yan kaya binalikan na namin. Binuhusan na nga ni ate ng pagkain para matulin daw naming mahuli. Hinuli na nga namin isa-isa at ilalagay namin dun sa meat tricycle. Nakakatuwa nga yung mga biik na to, sobrang cute. Kinuha na nga namin yung lahat ng biik, bali 13 pieces lahat. Magtatampo kasi yung ibang biik kapag naiwan yung iba. Char, eme. Habang hinuhuli nga namin yung mga biik niya, napakaiingay naman.
Okay.
Nilagyan na nga namin ni Papa ng net para hindi sila tumalon at makawala. Ito nga pala yung may-ari ng biik. Shoutout sa inyo, Tay. Thank you po. Pagkatapos nga nun, umuwi na kami para makulong na namin to. Ang lilikot kasi. Guys, suggest naman kayong animal na pwede kong alagaan. Wag lang yung kapitbahay. Char, eme. Pag-uwi nga namin na bahay, isa-isa ko nang nilalagay sa kulungan. Yun, nakulong ko naman lahat ng biik, inaya ko na si tatay na bumili kami ng feeds doon sa bayan. Sinama ko na nga sila Rio. Pagpunta nga namin sa bibilhan namin, sarado. Kaya doon na lang kami bibili sa malapit sa bahay namin. Bibilhin ko nga pala pre-starter para yun sa mga biik. Bibili na nga rin pala akong streptomycin para ihalo sa iinumin nilang tubig. Yan nga pala yung binili ko, proper pre-starter.
Yan nga pala yung streptomycin. Pag uwi nga namin ng bahay, binuksan ko na yung sako at papakainin ko na sila. Nagugutom na sila, gabi na kasi. Makikita nyo nga pala dyan, nilagyan ko sila ng dahon ng bayabas para hindi sila magtae. Bago ko nga nilagay dyan mga biik, nilinis ko muna yan na maigi para makasigurado tayo na hindi sila magkakasakit. Kasi mga baby biik pa, prone pa sila sa sakit. Naglagay na nga ako ng tubig sa timba at ihahalo ko na yung streptomycin na binili ko. Yan nga pala yung ipapainom ko sa kanila. Bawal pa nga pala paliguan yung mga ganyan pang kaliliit dahil magtatae. Kompleto na nga rin pala yan sa mga bakuna. See you next vlog!